Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang FDA o Food and Drug Administration na pag-aralan ang pagtatayo ng pharma-zones o pharmaceutical zones na makatutulong para mapababa ang presyo ng gamot sa merkado. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Murang gamot sa publiko. Ito ang target na administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kaya naman, sa sectoral meeting kanina, inatasan ni Pangulong Marcos sa mga health official na pag-aralan ang pagtatayo ng mga pharma zones o pharmaceutical economic zones. Ang pharma zones ang inaasahang tutugon sa pagdevelop at paglikha ng mga pangkaraniwang generic drugs upang bumaba ang presyo nito sa merkado tulad sa India.
It will give a more drug accessible to those selected three pharma zones by the PEZA. So it will have a role, the FDA will have a role. So that pagpasok po ng isang gamot, diretso testing, diretso registration, para po magkaroon po ng mabilis at malaki ang lawak ng coverage. Especially those essential medicines, like for example, the generic drug and the antibiotics that has been approved by the stringent regulatory authority of the different countries.
Para mangyari ito, hinihikayat ng gobyerno ang mga lokal at dayuhan na mamuhunan sa pharmaceutical sector ng bansa. Katulad ng mga eco-zones na minomonitor at sinusuri ng Philippine Economic Zone Authority o PEZA, kung saan ang mga investor ay makakukuha ng tax at iba pang financial incentives upang mapababa ang presyo ng pagmanufacture nito.
As of now, in the FDA, we already had formulated several policies para po makatulong sa ating mga stakeholders. And one of that is the Bible of the drug application process, which is the Administrative Order number 67. It will pave the way for the application per category so that the stakeholders, the local drug manufacturers and the drug importers will have the proper way of how to register their products.
Sa planong ito, inaasahang darami ang murang generic drugs. Inatasan din ng punong ehekutibo ang FDA na gawing abot kaya ang drug application process at mas mabilis sa pamamagitan ng one-stop shop. Ibig sabihin, mula sa 120 days, planong gawing 45 days na lang ang pagre-review at approval process ng application para sa generic drugs.
Napakaganda po ng proyekto ng ating presidente kasi kung tatlo po yan, no, it will give a more influx of essential and generic drug. As of now, there are three main. But yung isa is, I think, the New Clark. But the two has yet to be determined by the PEZA itself kasi hindi naman po pwede makapag-determine yung FDA.
We're just there to streamline the process.
Pero nilinaw ng FDA na hindi naman mabawasan ang bilang ng mga requirements sa proseso. Samantala, may utos din ng Pangulo sa FDA at Agriculture Department na tutukan ang mga concern para mapabilis ang pag-aproba sa mga gamot o bakuna kontra avian at African swine flu.
We release media announcements encouraging all possible importers to apply for these veterinary vaccines. So we have been encouraging them. And DG Zacate have already mentioned that we establish a TF for us to be ready once they will apply for a registration.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.